Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya.
<laughs>
Road trip! Si Editol. Jay at si Edit. Guys, tingnan niyo. Ay, legit to!
You know, mga meses, what's up? Ah, sa vlog tayo ni Missus Harabas Channel, ano? <clears throat> Ay, kahapon, ay kanina kasi, nag, nanghuli po kami ng ano, ng Tres Marias. May huli naman kami, pero naisip namin na pandawin itong lambat na nakalatag dito ng Team Ilog. Eh kanina walang huli kasi hindi pa masyadong maganda yung sulong, ano. So ngayon po, ano namin, try uli namin na na pandawin. Eh since kumain na kami, napag-usapan namin na ibigay natin kay Missus Harabas, baka magawa niya ng ano, ng recipe. Kung may papalarin tayo na may mahuli. Papandawin natin. Meron sana. Tuwa agad yun. May vlog siya. Hmm. <laughs> Ayun!
Ang laki.
Uy! Uy! Dali!
Meron na?
Uy, meron, meron, baka makabitaw.
Oh, yun, yun, yun.
Oh, baka bitaw. Hindi.
Hindi, hindi yan, hindi yan.
Hindi, hindi.
Kunin ko muna.
Oh, kalaki!
Kalaki! Kalaki! Laki!
Kalaki! Kalaki! Laki! Blue crabs talaga.
Blue crab talaga.
Talagang tunay.
Tapos, akin na buwan.
Sulong talaga ang ano niya. Kain na oh.
Yung sulong talaga.
Sulong, sulong yan.
Samantalang kanina wala. Zero. Zero kami, zero kami mga karabas. Kanina.
Pabuo.
Hmm. Pero grabe man ang pulupot.
Ang hirap. Doktor. Captain!
Pero board.
Captain!
Decide.
Hmm.
Hindi, baka kaya ni Parines guy. Uy. Bu?
Panghabol?
Hmm.
Uy, sir.
Muntik na matilapon ng ano pre.
Cellphone. Lumang vlog.
Chipta!
Buti na lang. Gulat ako eh.
Yan.
Yun. Dali siya.
Okay.
Oh, bro.
Go.
Di mo panipito, di ba?
Hindi yan. Oh. Yan. Buhay.
One down. Salamat na. Ayun!
Uy!
Uy, kalaki!
Uy! Kalaki!
Ay, kalaki!
Uy!
Kalaki!
Diretso na yan.
Jumbo.
May vlog si Missus Harabas. Kay Missus Harabas pala gusto magpalabas ito eh.
Pauli.
No?
Hmm.
Hmm.
Ano sa atin?
Kayo ha? Hmm. Sa amin kan sa amin kanina ayaw nyo ha?
Buhay.
Ang laki ah.
Kalating oras na halos, no?
Hmm.
Meron na.
Sa oras bro.
Ay, so.
Bon.
Hmm. Ayaw gid magpatikim sa atin ng ganito kalaki ay no. <laughs> Two.
Hindi.
Hindi nagpahuli kanina eh.
Hindi pa uli kanina.
Ayaw, ayaw.
Sarap sana yan.
Laki pa naman ng galamay, Bags, oh.
Bo.
Di ko ito lang eh. Uh!
Abo.
Haba.
Ah. Laki oh. Okay.
Two down.
Two down.
Blue crab. Blue crabs talaga. Huli talaga.
Laki, oh.
Apat lang, okay na.
Haba-haba pa niya, no?
Bahaba pa na yan. Digid mo wala niyan.
Oo, oh, mayroon magsalita na gano'n.
<laughs>
Hindi pa gano'n eh.
Tiba yan. Wala na yan eh.
Hmm. Kakapandaw lang ulit na mga karabas, wala na talaga. Dalawa lang yung binigay kay Missus Harabas. So, okay na yan. At least makatikim siya, di ba? So, ayun. Tara, siba tayo.
Yun, mga karabas, mga kalahatian siguro ng sulong ng ano. <laughs> Mga karabas pala, mga karabas pala yun. Oh. Mga kalahatian ng sulong ng tubig, balikan ko tong ano, lambat mamaya para pandawin. Para yung mahuhuli, dagdag dun sa nahuli nating dalawa. <laughs> Yun, mga kamisis, pandawin na natin yung ating lambat. Yan ang naiwan kanina.
Sana meron.
Yan. Pero diretso kuha na to.
Gamantik ka, oh.
Ah. Sana. Huwag mabigat na bagi.
Uy!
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 Uy! Uy! Uy!
Uy!
Uy! Uy! Uy! Uy!
Uy!
Uy!
Abo! Pugi.
Nice, ikaw mag-alas nice. Oh, bilis nice!
Iakat mo eh! <laughs> Yung bilis na yun. <laughs> Wow!
Ayan. Okay. Aroy, galabas ang taba niya, Bags, oh.
Uh.
Oh.
Bo.
Oo. Ay, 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 ay. Malabas din taba ko dyan. <laughs>
Okay, hila uli.
Alright.
Okay, sagot mo.
Kaysa lang.
Ah, tali mo bag.
Yun mga kamisis, pangalawang ano, lambat. Sana ito pala rin. Ay, puro sabit pa man ito, nice. Aro, unang huli, tanggal agad. Uy, kalaki!
Yun.
Uy.
Good size na yan.
Ayos.
Dawat.
Oh.
Oh, kalaki takas birds.
Team ang ano, duwat niya, no?
Oh. Tapang to. Bilangin na isa.
Ha?
Bilang ko.
Sige.
Hindi ka naman pinagbabawal na teknik eh.
Sakit kaya makasipit ng bags.
Boss, ito masakit. Dawat. Bugay dawat.
Tigas-tigas mo na sipit.
Ano?
<laughs> Sipit na tigas-tigas.
Hindi mo masakit yung bags.
Oo nga. Putik lang.
Pakagat naman isa.
Request.
Magpasigla.
Okay.
Masiglang bilang.
Magpasok na.
Mister Bugs, kinagat ng dawat. <laughs>
Uy!
Uy!
Muntik lang.
Wala.
Joke lang yun.
Joke lang.
Di man, di niya makita ang daliri mo, bag.
Yeah. Oo.
Oo.
Dali.
Dito kaya, bag.
Bagay ka talaga. <laughs> Lungkot ay.
Wala na. Wala na dagdagan.
Lungkot tuloy.
Dagdag. Ang praso. Oh.
Dawat kag ano, alimasag.
Ay, dalawa rin. Ang dawat. Ang damit natin.
Oh, si Berto Versosa.
Oh, lamig.
So, ayan na nga mga meses, medyo nalito kayo sa intro ng video na to kasi akala nyo nasa Team Harabas kayo. Pero hindi, nasa Missus Harabas pa rin kayo. Kaya naman thank you sa Team Harabas dahil ipinagpandaw nila ako ng alimasag. So, meron tayo ditong tatlong alimasag galing sa Team Harabas. Nalulutuin na natin ngayon, pero dahil naisip ko, tatlo lang. Eh, lima kami ngayon. So, nagdagdag tayo ng tada, dalawang alimango na pasalubong din sa akin ni Harabas. Na pang-vlog ko din daw. Kaso, binawasan ko na ng dalawa. So, meron pang natira. Pwede pa natin yung i-vlog sa mga susunod na mga kabanata. So, syempre, na-miss natin to. Na-miss natin mag-buttered, buttered crabs. So, yun ang recipe natin ngayon. Syempre, kailangan natin bawang. At meron tayong mais sa rep na naninigas na ilang araw na to. So, gamitin na natin. White corn to, pero pwede na yan. Pwede na yan. Kung ano nandyan, pwede yan. So, meron tayong butter at meron tayong ketchup. Kaya naman, let's go, let's go, let's go! Gutom na ako! May special guest tayo ngayon mga meses. Abangan niyo lang. Matagal niyo na itong hindi nakikita sa vlog natin. At makikita niyo siya ngayon. Nagbakasyon siya ng mahabang panahon dahil ano, nagpatuyo. Nagpatuyo. So, maglagay lang tayo ng oil. Siyempre, kailangan pa rin ng oil dahil ang butter natin ay masusunog. Binabantayan namin yung isang bata dito. Nang papatay siya ng gas. Pinapatay niya yung mga ano, alam niya na kung paano patay. <laughs> O, sumama ka na lang. Camera kayo ni ate mo, Jarn. Okay.
Actually, ang iluluto ko dapat ngayon yung may salted egg. Kaso, tinira na ni Justin lahat ng salted egg sa ref.
No na.
Nadali tayo dun. So, ngayon ko ilalagay ating butter.
Tada!
Wow!
Ah! Wow.
Sarap! Gagawin ko sana ng spicy to kaso baka magalit yung special guest natin eh. Huwag na lang, kanya-kanya na lang lagay. <laughs> Tulalay. <laughs> Kala mo talaga.
Sabi, ano yun? Sabi.
So ngayon, ang titimplahan ko yung atin ng ano, yung sauce sa ano, titimplahan na natin. Kasi siya rin naman yung manunuot dun sa ating ano, crab. So hinaan ko yung ating apoy. Baka masunog. Pink Himalayan salt. Ito na lang yung asin namin dito. Ketchup na naghihingalo. Siyempre, kailangan natin lagyan ng sugar para medyo manamis-namis yarn. So, ayan, ihulog na natin ang ating mga kababalaghan. Diba? Uy, puno na. Ah, uy! Sabi ni Justin, tanggap niya na talaga ang katawan niya.
<laughs> Ano ba yan?
Wala na talaga. Wala na talaga.
Wala na tayong pag-asa to.
Tanggapin na talaga dapat ang katawan. Yan. Aroy, kadami, Jazz. Aroy.
Ay!
Solution tayo dyan, Jazz. Wow. Aray ko. Ano lang yan, mahinang apoy lang tayo hanggang mamaya kasi lulutuin pa natin yung ating mga crabs. Hindi ko na siya pinasingaw dahil wala kaming soft drinks. Sarap yung sa soft drinks ipasingaw eh. Yan, nahihirapan akong haluin. Mamaya na lang, takpan na natin. Tada! Lagyan natin ng patatas. Wala lang. Para lang, wala lang. Pampadami. Tadaan! Hindi pa yan luto, mga meses. Pero lalagay ko na yung ating mais. Dito lang siya sa ibabaw. Para lang uminit siya kasi naninigas siya eh. Nanlalamig siya sa rep namin eh. Oh, malapit na yan. Malapit. Damn. Yes! Woohoo! Okay, luto na yan mga meses. Kain na! Tawagin natin yung visitor natin. Nagtatago si Justin!
Ba?
Para daw doon siya sa payat siya. Akala niya naman may payat siya.
Hindi, para may ano si Gray.
Sa... Kain na. Ano? Ako na nga lang sa unahan ah. Ganun pa rin naman ang comment niyan. Mas malaki ka sa akin.
Oo nga eh. <laughs> Bakit naman ka?
<laughs> Kain tayo.
Kaya na!
Mm-hmm. Anong sarap. Ay, talaga naman. Aray. <laughs>
Hindi, hindi ka ngayon makakain. Eh, paano kung makapisa na alimasag?
Ito, oh, pala. Ano gawin ito? Ayan na ang ating ano, bisita.
Ang pagbabalik
Pagbabalik.
ng nag-iisang ano, huling-huling Dalmatian.
Pinakamatanda. Visit ka. O, hindi ako Dalmatian. Kaunti lang to.
<laughs> Ay, konti lang ang batik mo. Lalagyan ko sana ng itlog na ay, maalat.
Mm.
Ayoko.
Itlog na maalat. Ay, lahat pala nadali na ni Justin. Mm. Ito pala eh.
Ano yan?
Meron kami na to. Mm.
Kailan pa yan? Ngayon lang.
Ewan ko, Justin.
Ayan mo.
Namiss yan ni Lola eh.
May kwento kami dyan sa itlog na yan eh.
Naku. Ay, oo, alam ko na. <laughs>
Nagsimba din daw sila Lola, hindi kami nakita.
Tama natin ba? Nakabayan.
Mm.
Bayan?
Hmm. Ano ko ano? Bo, galing ah!
Yan. Binate. Kasama po kami sa thirteen ng mga lugar na delikado sa sobrang init. Ingat po ang lahat. Kain po. <laughs>
Ay, oo nga.
Hindi nagyaya.
Ayun po.
Hindi na sanay mag-vlog tong mga to. Salamat sa Team Harabas. Mmm. Ba't ganun kay Kuya Ba? Parang pinipig. <laughs>
Ang dami sa mukha.
May painit yata yun eh.
Nung lalabasan pa lang noon, nasa initan siya ako. Maga ang buong mukha nun eh. Sa tubig eh, sa abono.
Mm, nagsisibuyas kasi siya habang ano, nagtutubo yung kanyang bulutong. Mga meses, abangan nyo, may live selling ulit kami. Sumali na naman ang mag-ina.
Eh.
Suli na si Boy.
Ay, oo.
Sumali na naman sa pabilangan.
Umayaw daw si Alan, may bulutong. Sabi ko sa may pa yun eh. Alam, nag-oo na.
Dali na.
Hindi makakuha yun eh. Talagang hindi mahirap kumbinsihin eh.
Abangan nila.
Nahanap ko naman si Glenn ha. Mag-alcohol ka na lang mamaya anak na.
Mm, sa dulo talaga. Bakuna niya.
Ano? Mm.
Gusto niya pa naman.
Mm, paano tayo makasubo? Eh, kanan ako. <laughs>
<laughs> Kaliwa mo, ilagay mo sa kaliwa.
Tumulo. Tumulo tuloy laway ko eh.
Aray ka. <laughs>
Mm, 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 mm. Kaliwa ka.
Bala, ab- absent yung mga yun ha. Linggo ngayon ha. Ay, malamang nakapag-Jollibee yun. Mayayabang yung mga yun pagkain.
Hindi, baka nagputol ng mga...
Hmm, posible. Sabi niya, mainit daw, hindi pwede lumabas, mag-vlog na.
Nag-vlog na kami. <laughs>
Malas nyo, hindi kayo dumaan. Hindi namin nakita sa bayan, kaya umuwi na kami.
Hindi kayo dumaan. Weekend ngayon.
Kaya kahit pa sana, hanap kami ng kainan ni mama mo pauwi, wala.
Bakit? Sarado?
Ma, di ba linggo maaga pa?
Ah.
Alas singko kami umalis dito, late pa kami.
Pag kumain ka naman sa mga kainan, puro ininit ng yun eh.
Lalo kami. No, siya umalis. Magbi-beach kami.
Ay,
Oh.
<laughs> Magbi-beach kami kanina.
Mga tulog na tulog kayo.
Di alas sais. Nung nakaraang linggo, nung nag-beach kami, ang gising sa akin ni Jeff, oy, oy, bangon na, bangon na, beach tayo. Kanina, ang gising niya, beach o tulog? Ah, di, may pipilian. Di tulog ang pinili. <laughs> Natulog ulit siya. eight thirty na kami lahat nagising.
Kaya nga, nakauwi na kami.
Babae, kain. Ay, ay.
Sabi ko, bakit kasi may choices yung panggigising mo? Sabi niya, masakit din kasi ang ulo ko. <laughs> Buti na lang, tulog ang pinili ko.
Ano oras na rin kasi natulog si Kuya?
one thirty na, di ba? Kachat pa kita.
Oo.
Masagot pa.
<laughs>
Hoy, baba! Na!
Ayaw niya pa kayo eh. Ba't sa akin, Gray?
Ay, ayun po. Gusto niya karga lang?
<laughs> Mm.
Nilipat ko sa kaliwa, ayaw eh.
Ayoko ng ano. Pa upo ka dito, Ge, ah.
Doon kay ate.
Ayaw nga, inuupo ko nga eh.
Liga nak, ako naman. Para konti na makain ko. Ala. Baba, baba muna bago lipat.
Baba mo na raw.
<laughs> Wala pa nakababa, nakagano'n na agad.
Miss na miss. Miss na miss naman si Mami. Diyos ko dahil.
Pagdating ko, gutom na gutom ako. Sangag na ako ah. Nakakuha muna ako ng hinog na ano, avocado. Hi, Pike. Say, thank you, thank you ha. Nung panahon na nasa naka-quarantine ako.
Mm nga. Thank you, Ate Pike.
Gusto ko. Makakain ng ano ba kinain ko nito?
Thank you po. Nabusog ang buong pamilya.
Ni Baron.
Dinayo kami eh.
Dinayo.
Natin ang fans.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Grabe ha.
Mm.
From Australia to San
Mm.
Mm-mm.
Jose. Nasa gitnang bukid pa.
Daming pagkain.
Daming pinadala. Kung alam ko lang na maghahanap ka talaga, Pike, na magdadala pagkain, ang hiniling ko lang sa'yo, puro prutas. Diyos ko.
Hindi makakain.
Hindi kami makagwanta ng papa mo. Hindi ako makakain.
Ayos naman, naubos naman na dinayo ka ng mga anak mo ah.
Mm.
Kaya nga, ubos. Hindi sila, hindi rin sila nakaubos ah.
Walang nasayang.
Matibay din ang resistensya ni Gabi. Punta din doon yun eh.
Oo nga. Hindi talaga di namin pinaano.
Delikado si Gray.
Pag sinubuan kasi yan, ako, hindi natin, hindi makokontrol. Dudut-dutin niya lahat. Kutkutin niya.
Isubo.
Mm. Yung maliit na sugat niya yan, hanggang magdugo, talagang hindi niya titigilan.
Sa sobrang tagal kong nag-quarantine doon, baka madali pa dito. Naku po, nakakasakit ng loob.
Minsan ang lipat natin yun.
Ah. <laughs> Hindi, pwede nang alagaan ng lahat ng tao yan.
Tingin siya sa akin.
Sabi ko sa mami.
Bakit? <laughs> At ganyan ka, mami.
Pwede nang alagaan ng lahat ng tao. Si Jeff na lang hindi.
Mm-mm. Si Harabas, hindi.
Hindi pa rin daw siya dinala.
Hindi ko rin siya nahawaan noon. Matibay.
Na maganda nga doon na hindi na hindi na bulutong eh. Ay, ilan ang dumaan doon, lahat sila.
Si Aga ba binulutong na?
Hindi pa rin.
Ay, hindi rin. Hindi ko yung nahawaan ng baby si Aga ako nagkabulutong. Pinakarga-karga pa sa akin yon. Gusto na ata nila talagang bulutongin ng bata pa lang. Hindi rin nahawaan. Kagaya yung kay Lola, pagka-senior na.
Oh, Diyos ko po.
Hindi ko na yan.
<laughs> Maglaro ka na lang na. Tapusin ko na ang kain.
<laughs> Kaya hindi.
Hmm?
Kaya dito ka dali.
Tapusin ko na lang ha. Hmm? Tapusin na ni Lolo. Ay, naku, nagdura na naman sa damit. Ay! Tamang eh.
Busog na ako, sila na lang. Ha?
Ayun o.
Tablaw ka.
Nagdura sa damit niya.
Damakers ka talaga. Ikaw, ha? Mm. Ano? Ano? Kausapin mo sila.
Ano na, kamo.
Eh! <laughs> Aray!
Mm, C R.
Napang-uuto din eh, oh. Ano? Hi, guys!
Hmm, ito mo pala man oh.
Asus! Asus! Aray!
Hello, Ble.
Mm-hmm! Diyos ko, day! Up! <laughs> Up!
Alam niya rin na.
Up! Ano? Mukhang loko-loko yan sa gupit niya.
Yung bago mo, pit, ikaw na naman.
Justin.
Parang si Adi Amang ma.
Sa C R ka mag <laughs>
Nililiguan, binabakbakan niya. Hmm? Sige na, babay na tayo. Bye-bye. Bye-bye, mga meses! Bye-bye! Bye-bye! Aroy! Bye-bye! Ah, okay, bye-bye. Oh, magbabay na kayo. Tama na kayo.
Bye-bye po. Sarap eh.
Kain pa.
Kain pa kayo.